Hi guys! It's me again! Musume!
And...
Mommy!
So, hi guys! Eto na nga ulit. Nung nakaraan ay pupunta nga kami ng Iriga. Kami lang nga ni Musume at hindi nga namin kasama si Paring M.
Magpapairiga kami kasi karaan wala akong eskwela.
Kasi ilang araw nga siyang walang pasok kaya gusto niyang tumambay nga doon sa lola niya.
Lola ko, si Lola Milma.
Tapos eto, habang pauwi na nga kami ay nakita nga namin naghihintay pala ang kanyang tita na si Tita Karen.
Tingnan niyo si Tita Tolala.
Kaya biglang nagulat nung nilapitan nga ni Musume.
Guys, tita ko po walang jowa.
Kaya sa nag-aanap sa jowa, adingod ko, pwede nyo nang balyuan sa tulong nuyog.
Ha! Hello, yak lang po ya. Wala. Bawal pa po magjowa si tita.
Tapos eto, habang naglalakad-lakad nga kami, si Musume biglang naisipan niya na magpabili nga ng tsinelas.
Na-crocs po.
At nakapili na nga itong si Musume. Kaso sabi ko, babalikan na lang nga namin ito kinabukasan.
Kaya po, umuwi na po kami kanda Lola.
At pagkarating namin, etong si Musume binuhat nga agad si Priya. Tapos ako naman, pinaglaruan ko nga etong si Sayon.
O, di ba nang cute ng baby namin? Sobrang cute. Kinabukasan, magpupunta po kami ng sentro. Guys, kasama ko pala si Kuya Kyle at si Mami at Karen.
At habang naghihintay nga kami ng masasakyan, naglakad-lakad muna kami at etong dalawa ay nagpa-cute-cute muna.
Di ba cute naman, di ba po ako, guys? Ang ganda ko nga po sa picture, guys.
Pagkatapos, nakarating na nga pala kami dito sa may sentro ng Iriga. Eto kasing si Musume ay kinulit nga ako ng kinulit at balikan daw namin yung napili nga niyang tsinelas.
Ah.
Kaya eto, binalikan na nga namin at kumuha na nga siya agad.
Magpapabili po ako ng tsinelas.
Gusto niya nga sana ng kulay pink kaso masikip naman niya sa kanya. Eh wala naman ng ibang stock kaya sabi ko eto na lang na white. Pero sabi ko nga sa kanya bago namin to bilhin ay maglilibot muna kami at baka may mas maganda pa. Kaya yon, titingin muna nga kami sa iba. At may nakakilala nga sa amin na dalawang bata at lumapit at magpapapicture nga daw sila sa amin. At yun, nagpa-picture nga sa amin at galing nga silang school at magkapatid. O di ba nakakatuwa lang at na-appreciate nga kami nila sa mga videos namin. Thank you po!
At nakita din ni Mami yung friend niya.
O, di ba mga dinuduratan? Maray pa man na di pa shopping-shopping sana. Dahil wala ngang mas magandang tsinelas ay naghanap-hanap pa nga kami. Pinapapili ko nga talaga si Musume kung ano yung gusto niya. Nagtry nga kami dito pumunta sa Mister D I Y. O, di ba sobrang likot nga ni Musume. Videohan ko daw siya at magpo-post siya ng ganyan.
Hi guys! Tuloy po kayo! O di ba po mukha akong model?
Pero ang ending, dito pa rin nga kami bumalik at eto nga ang gusto ni Musume.
Okay na to lang.
Binili na rin nga namin ng tsinelas yung pinsan niya. Sa pamimili nga namin ay nagsarado na rin nga yung pinapamilhan namin. Buti na lang at nakahabol pa nga kami. At pagkalabas nga namin sa pinapamilhan namin, madaming tao at meron daw artista. Basta habol ko lang nga, mapersonal ko nga yung artista. Nakarating nga sa Iriga si Bong Revilla dahil nga nangangampanya. At yun, nakita ko nga siya sa personal at okay naman. Basta sekreto na lang kung sino iboboto ko. At dahil ginabi na rin nga kami, ay hindi na rin nga kami nagpatagal at uuwi na rin nga kami. At yun, pagka-uwi nga namin, etong si Musume ay nagwawala na at kinagat nga ng kanyang pinsan.